Tinatayang three hundred seventy-four thousand halaga ng shabu ang nasamsam sa isang ginang sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng P N P Drug Enforcement Group S O U ten sa Barangay thirty-six, Cagayan de Oro City. Kinilala ang drug suspect na babae na si alias Madam, forty-four anyos, at residente ng nasabing lugar na tinaguriang high-value individual. Sa buy-bust operation ng mga operatiba ng P N P Drug Enforcement Group ten ay nakumpiska ang labing isang pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na nasa fifty-five grams at may street value na three hundred seventy-four thousand pesos.
Ang Police Regional Office ten ay patuloy pong pinapalakas ang kampanya natin laban sa iligal na droga. Ah, hindi po tayo magdadalawang isip na arestuhin yung mga taong nag-i-involve sa kanilang sarili sa paggamit o kaya sa pagbebenta ng iligal na droga.
Naharap ang drug suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.